Kung sakaling dumaan man mga kababayan dito. Ang dami oh, mga kababayan oh. Duterte! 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 Ayan na, like and share.
Paano kinukonsinti ni Bongbong?
Oh, galit na galit kayo ngayon sa ano, administrasyon.
Uminom mo ko.
Grabe, si tatay. Talagang galit na galit ngayon.
Ngayon, naghanap ang adik.
Laganap talaga ngayon, di ba? Ayan oh, nagsalita na si tatay.
Ngayon, naghanap ang adik.
Oo.
Noon na kay Duterte, walang adik.
Grabe no?
Di ba?
Oo, tama, tama. Ngayon sobrang dami talaga.
Siya mo.
Oo. Grabe si tatay, nagsalita. Lira na yung mga supporters, mga kababayan. So first time natin makikita si Tatay Digong.
Nyo, kayo mga trolls, kahit kailan, hindi ko kayo hikayatin na magbago kayo. Gusto ko nga malugmo kayo, yung inyong kabingihan, ang inyong kabulagan, at ang inyong mga tutulog-tulugan isip. Wala akong pakialam sa inyo.
Ano yung opinion mo sa mga vlogger ng mga pulangaw na kasama natin? Bakit dito sila nag-cover? Nandun yung mga kaalyado nila sa kabila.
Ayun na, isa lang ibig sabihin yan. Sila ay hindi kumikita sa poon nila. At hirap na hirap sila sa poon nila na bangag na si BBM kung paano ipagtatanggol. Dahil ni isa walang proyekto. Ano pang ibablog mo? Eh, hindi mo ibablog pagmalaki ang poon mo. Tinatawag na nila poon. Sinasampa nga yun eh, poon nga yun eh. Mga trolls na obog na loyalista.
Bakit Tatay Digong? Ma'am, ba't Tatay Digong?
Sa totoo lang kasi ako Isko niyan.
Ah.
Tapos nung natalo si Isko, sabi niya tanggapin na lang at ano.
Ah.
Pero nakita ko yung pagbabago kay Duterte noon. Kasi hindi, wala ako dito sa ibang bansa ko. Nung dumating ako, 2018, ang tahimik ng lugar namin, yung dating magulo.
Ah.
Ang mga adik, meron silang barangay check-up palagi. Kaya sabi ko, akala ko hindi maganda. Nung nauwi ako, nakita ko maganda. Kaya nandito ako kay Duterte ngayon.
Salamat, ma'am. Ikaw, sir. Digong ka ba, Digong? Ba't Tatay Digong?
Leni yung binoto ko.
O, Leni binoto mo, Leni binoto mo.
Pero nasa katotohanan tayo. Doon tayo sa katotohanan.
O, ano katotohanan?
Ay, yung <laughs> kabangagan.
Oh.
Oh, yung mga singit-singit sa budget.
Ay, ibig sabihin, ayaw mo kay Junior?
Ay, paano pa gustuin mo yun? Eh, palagi nakangiwi. Kakamot, may ano kakamot. Di alam kung saan kukuha ng pondo. Asan ang mga pondo?
Oh.
Oh, ang 125 na milyon, eh, gustong pinipilit na imbestigahan, palutangin. Yung bilyon na, PhilHealth, ayaw nilang imbestigahan. Yung 600 billion na siningit sa budget.
Ah.
Ayaw nilang anuhin, ayaw nilang paimbestigahan. Ang 5,500 na flood control, na ayaw nilang imbestigahan.
5,500 flood control.
Ano yun?
<laughs> Oh, so para po sa inyo, sir, gusto niyo pong paimbestigahan din yon.
Naku, kamote naman, oo. Dapat! Para pera laban.
Hindi pwede yung 125, pinagpipilitan nila responsibilidad sa taong bayan yung 125 million. Eh, yung billion ayaw nilang ano. Yung 65, yung 90, 89 billion lang na ano, buti hindi pa nauubos. Oh. Temporary order na nga yan, Supreme Court. Oh, kasi mali nga eh.
Oh. Ano po sabi niyo nasabi ni The Junior? Medyo kinakabor, walang budget para sa calamity fund.
Eh, hindi sa malamang nga, totoo yun.
Oh.
Kasi naubos na nila eh. Pangalan. Tapos Mario naman.
<laughs>
Nakakapanlumo kasi, tututusin, mamamatay, malapit na ako mamatay, pero yung mga susunod na henerasyon, napakahalaga nun. Kung nagmamalasakit ka sa bayan, hindi mo pwedeng pahintulutan na mananahimik ka na lang. Hindi pwede yung ganun. Kaya ako nung mata-bata pa ako, aktivista na ako.
Okay.
Sa katotohanan.
Yes, salamat sir.
Salamat, salamat. Ano pangalan mo?
Magandang umaga po. Tropang Bisaya, tropang.
Ikaw pala ito. Ikaw pala ito.
<laughs> Salamat sir.
Nanonood ako sa mga Banateros.
Thank you. Salamat po. Sir, salamat. Oh, walang bayad yan ha. Ma'am, bakit po Duterte? Ito. Ito si ma'am, ito si sir. Sir, bakit po Duterte sinusuportahan niyo until now?
Magaling siya, magdala ng tao ng Pilipino.
Oh.
Kailangan na drug. Kailangan maalis yan para sa kanya. Paglaban natin yan, magsama-sama tayo mga Pilipino o Pilipina. Magsama-sama tayo.
Pabor kayo sa war on drugs.
Pabor kami.
Yes! War on drugs!
Nay, good morning po.
Yes.
Bakit po Duterte ang sinuportahan niyo?
Dahil napakalaki ng pinagbago ng Pilipinas, lalo na sa war on drugs. Napakadaming nagbago. Sa totoo lang, pinagmamalaki namin si President. We love him. Mahal na mahal namin si President. Kami mga
Opinion niyo po sa mga ginagawa kong pagdinig niya sa Quadcom ho na yan, na ginigipit po nila si tatay.
Ewan ko, hindi ko alam kung anong nasa utak ng mga yan.
Hernandez, tumuwad ka na.
<laughs>
Ano ba may content nila sa PRRD ngayon? Sama-sama tayo, pasok sa ano? Sa Congress. Gigibain ba natin ako?
Ang dami ng pulit na nakabang.
Ay,
<laughs> Ang dami ng pulit na nakabang kabayan.
Sama-sama tayo!
Oo. Ikaw, te. Te, bakit Duterte? Isa lang. Kung ikukumpara niyo po ang pamumuno ni Duterte sa pamumuno ngayon ni Bongbong Marcos, ano pinagkaiba?
Malaki, malaki pinagkaiba. Malaki pinagkaiba. Si Duterte lang talaga ang nakapagbawas sa mga sa drugs na mga
Sir, ano pong pinagkaiba ng pamumuno ni Bongbong Marcos sa pamumuno ni Tatay Digong?
Nako, ang laki-laki! Ang laki, puro pera sila eh.
<laughs>
Kaya tayo nahihirapan dahil sa pagkain lang. Ako, nag-uulam ako ng tuyo.
Ano yan? <laughs> Ma'am, morning po ma'am. Bakit po ma'am Duterte ma'am? Ba't Duterte sinuportahan mo?
Siyempre naman kasi ang lahat ng kay Duterte na ginagawa maganda.
Sige po, mas mahirap po yung, I mean, saan po kayo nakaranas ng kaginhawaan? Pamumuno ni Bongbong Marcos, pamumuno ni Tatay Digong?
Siyempre, kay Duterte. Duterte pa rin kami.
Duterte pa rin.
Duterte pa rin kami. Hindi kami magbabago. Mahal namin si Tatay Digong. Mahal na ako si Tatay Digong.
Share nyo mga kababayan, like and share nyo ito. Itong live natin. At ito, papunta na si Tatay Digong. Ito, kaabang-abang ito. So huwag kayong kukurap mga kababayan dahil kakaway dito si Tatay Digong. Baka bumaba pa mga kababayan, baka bumaba. Baka bumaba pa daw. Ayan na oh. Ito na, inaabangan na si Tatay Digong Duterte mga kababayan. Ayan na, nasisigawan na sila. Ito na. Duterte. Duterte. Ayan, pahaba lang mga kababayan.
Tatay Digong! Tatay Digong! Ayan na, mga kababayan. Napakadami nila, oh.
Oh, kaway kayo sa mga vlogger! Kaway, kaway!
Kaway! Woo! Duterte! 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 Ito na, guys. Duterte! Ayan na, nagsisigawan na mga kababayan. Duterte! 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 Grabe haba mga kababayan, no? Nakaabang kay Tatay Digong, mga kababayan. Ayan. Sabi ni Attorney Vic Rodriguez, mga kababayan, ay parating na nga po si Tatay Digong, mga kababayan. At ayan, malapit na daw po. Malapit na ang pagdaan dito ni Tatay Digong. Kaya abangan nyo na mga kababayan. Like and share nyo na itong live natin. Like and share nyo na. Eto na. Dadating na ang kamay na bakal. Si Tatay Digong Duterte, mga kababayan. Walang makakapantay kay Tatay Digong sa mga kanyang nagawa, mga kababayan. Ayun na, nakasigawan na. Ito na, nakasigawan na mga kababayan. Ito na, nakasigawan na dito. Tuwad kom! Tuwad kom! Ayan, tuwad kom mga kababayan, oh. Tuwad kom! Tuwad kom! Tuwad kom! Tuwad kom mga kababayan. Ayun na, nagkasigawan dito, no. Grabe mga kababayan, ito na.
Ayan na oh, grabe oh. Talagang solid. Solid ang suporta. Solid ang suporta kay Tatay Digong. Ayan na, pati mga media na parating na dito mga kababayan, yung mga media, mga malalaking media no, nandito na oh. Ano kaya masasabi nila dito? Yan no.
May mga bias sa kabila!
Ayun na, mga bias daw, nandun na mga bias.
Bias sa kabila!
Sino yan? Sino yung bias? Yung mga
Mga bias sa kabila, nandito kami para kay Tatay Digong.
Oo. Hindi.
Sabi nila bawal doon.
Oo.
Bakit sila nandun? Ibig sabihin, bias.
Bias. Oh, utos ba yun? Utos ba yun ang sa taas? Oh.
Tama, hindi patas.
Tama, tama, hindi patas. Talaga nga, bias talaga sila doon, ano?
Laban na to para kay Tatay Digong, para sa kapayapaan naming Pilipino.
Yes, tama, tama.
Ang nandun, dapat wala paalisin.
Oo.
Kami ang may karapatan.
Tama, tama.
Para kay Tatay Digong po tayo. Yan, tama.
Yan, tama, tama.
Ang mga bias paalisin. Ang mga bias sa kabila.
Grabe, mga bias talaga mga kababayan kasi doon may pinayagan daw mga rallyista daw doon sa ano sa harap.
Mga bias talaga sa bias.
Tapos yung supporters ni Tatay Digong nandito. Grabe talaga nga, hindi talaga patas.
Hindi patas.
Perlas Vlog, ayan. Shout out kay Perlas Vlog, kay ma'am. Ayan, shout out. Duterte lang tayo, Duterte. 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 Mga bangag daw. Ayan, mga bangag. Yung mga nagrally ba doon, mga bangag?
Tama po, mga bangag sila.
Ah, mga bangag, mga kababayan.
Yes, tama. Sila mga bangag, mga bias.
Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ito na si Tatay Digong, mga kababayan. Ito na. Dumating na. Ito na si Tatay Digong. Dumating na. Duterte! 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 Ayan na, oh, ayan. Dadaan! Dadaan si Tatay Digong! Woo! Guluhan mga kababayan! Nagkagulo na!
Tatay Digong!
Duterte! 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 Si Tatay Digong mga kababayan, ayan na! Si Tatay Digong! Woo, ito na! Si Tatay Digong! Ito na si Tatay Digong mga kababayan! Dumating na! <laughs> Woo, grabe! Grabe mga kababayan! Ang daming supporters!
Tayo.
Nagsama-sama na kami dito, ayaw na namin sa bangag.
Balik po tayo. Salamat po.
Ayan.
Pero nakita po natin kumaway.
Mga kababayan. Ayan o, si Atty. Vic, mga kababayan. Yung nagsalita kanina. Eh, like and share nyo na to, mga kababayan. Like and share nyo. Ang dami supporters dito ngayon, no? Ayan, no? Ayan sila.
Pakiusap po, balik na po tayo. Ang importante po, naramdaman ng ating presidente, nandyan po kayo. Tama po.
Balik na ulit tayo.